Kayo po ba mga bossing ko ay isa sa mga napakaraming pinagkakautangan at sumasakit na ang ulo ninyo kakaisip kung paano kayo makakabayad sa inyong mga pagkakautang? Ako po mga bossing ko ay may share po sa inyo, mainam na subukan niyo po itong gawin. Proven po ito na napakaswerte basta't may one hundred percent kang paniniwala sa mga gatong mga pamamaraan. Ang gagawin nyo lamang po mga bossing ko sa pamamagitan ng isang luya na maliit na kagaya po nito mga bossing. Ito po mga bossing ko ay isusulat nyo kung sino-sino at kung magkano ang amount na matagal mo ng pagkakautang na sumasakit ang ulo nyo kung paano nyo ito babayaran. Ngayon pa mga bossing, mag-wish ka na sa pamamagitan ng sipag at tiyaga at double time sa pagkayod ay makakabayad na kayo sa mga pagkakautang at kailanman na hindi na kayo mamumblema tungkol sa usapin ng pera. Kayo po ay smooth nyong mababayaran ang inyong mga pagkakautang at kailanman ay hindi na kayo mangungutang pa. Mag-wish na kayo ng mula sa inyong pong puso. At ito po mga bossing ko, i-mindset nyo na simula ngayon, kailanman na hindi na kayo mangungutang at lahat ng mga utang ninyo ay mababayaran po ninyo. Ngayon po mga bossing, walang masama na maniwala, lalo-lalo na kung ito naman ay ikabubuti ninyo at hindi nyo ikakapahamak. Lalo na kung ikaw, ikaw, ikaw po ay makakabayad sa lahat ng inyong mga pagkakautang. Hindi masamang mangutang, lalo-lalo na kung may pangbayad ka naman dito na alam mo na meron kang siguradong ibabayad. Ang masaklap, baka kayo ay mapagaya sa akin na ako po mga bossing ko ay nangungutang kahit alam ko na bahala na si Batman. Yung ba tipo na wala naman akong tinitipan na pambayad po dito. Ngayon po mga bossing, kung kayo po ay isa sa mga nakakaranas ng ganyang sitwasyon at sumasakit na ang inyong ulo at hindi nyo paano ito mababayaran, hindi nyo alam kung paano nyo ito mababayaran, ay mainam na subukan nyo po ito. Basta, double time sa pagkayod, sipag at tiyaga, at i-mindset nyo na kayo po ay makakabayad na. At ito po mga bossing ko, syempre, ay isa sa mga sangkap lamang ang pinaka numero uno na ikagagaan ng inyo pong kalooban ay ang pananalig sa mahal na Panginoon. Huwag kang makakalimot magdasal. Mag-wish po kayo na sa pamamagitan ng sipag at tiyaga ay uh, makakamit nyo lahat ng mga pangarap ninyo. Mag-wish po kayo na mula sa inyo pong puso. At pagkatapos mga bossing ko, pagtapos yung mag-wish at isulat dito ang lahat ng mga kahilingan po ninyo ng inyong pong mga pagkakautang ay makabayad na kayo, ibilat nyo po ito sa sinag ng araw hanggang alas otso ng umaga. Makalipas ang alas otso ng umaga ay kunin nyo po ito at ilagay sa inyo pong bag. Hayaan nyo lamang po ito sa inyo pong bag mga bossing. Kahit ito ay matuyo, okay lamang. Dahil alam niyo po ba mga bossing ko na mentras na natutuyo ang ating pong luya ay mas nagiging powerful po ito, lalo-lalo na sa panghigop at panghatak ng swerte, lalo na sa pera. Kaya mas mainam po na meron kayong ganito at hayaan siyang matuyo. Ngayon pa mga bossing, dagdagan nyo pa lalo ng sipag at tiyaga at ito ay ia-adyak ako sa lagi kay suswertihin. Kung naniniwala po kayo mga bossing ko at nais nyo po itong gawin, wag na po kayo magpatumpik-tumpik pa at subukan nyo po ito at proven po ito na napakaswerte. Ngayon po mga bossing, ay siya, kung kayo po'y gagawa, good luck po sa inyo po lahat.